Time check po muna tayo ngayon. At ngayon po ay alas tres na ng hapon. Ngayon. Dito na po tayo sa Cebuana. Kukuhain na po natin yung padala ni Sir Jeff. Ito na po yung pinadala ni Sir Jeff ng California. Ito po ay eleven thousand two hundred twenty-seven pesos. Ito po yung kinuha ko kanina sa Cebuana. Pasensya na po at hindi ako nakapag-video dun sa, ah, sa Cebuana kanina. Ako yung dadali-dali may pinapabili po yung siya, hindi ako, wala naman po ako nabili. At ito po ay para daw po kay Gian yung three thousand at yun daw po ang sobra ay pandagdag sa negosyo ni Kamars. Ayan Kamars, ibigay mo na kay Gian yung kanyang three thousand. At maraming maraming salamat po Sir Jeff ng California. Ito yung kinuha ko na sa, eh, ah, sa Cebuana ay Bulgar pati. <laughs>
Maraming
Kay Gian daw diyan yung tatlong libo.
salamat po, Sir Jeff, sa padala niyo sa amin. At ito po yung malaking tulong sa amin at pandagdag po sa aking negosyo. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Sir Jeff from California, sa pinadala niyo pong three K na pangdagdag baon ko po. Maraming salamat po.
At nagkita na po kami dito sa New Star. Galing po siya sa trabaho.
Hmm.
Ah, mag-hi ka naman. <laughs>
Ano po?
Dito po kami nagkita.
Sabi ko pa kayo sa'yo, ito pumunta. Ano ko lang yung tab thirty-nine.
Saan? Tara. Tingin lang po kami ng gamit. Gamit po sa pang-bake. Titingin po kami. Hmm? Baka may umorder na ubi bar.
Hmm. Basket.
Hmm. Ayan, bili po kami ng ganito.
Maganda ba ito sa ako ng Ubi Bar? Ba't ibang presyo naman? Mahal, twenty-five yung thirty.
Nabili po kami ng takaan ng puto.
Ito ko sila ako na.
Molder po ng puto.
Ano may ganun?
Ayan, bumili din po kami ng molder. Pamputo. Pero meron pa po sa bahay. Nalagdagan po lang namin.
Tama.
Ayan, kukuha rin po kami ng spatula. At sira-sira na yung spatula ko.
Kahoy din yata yung nasa loob.
Spatula. Bibili rin po kami nito. Spatula. Yung pong spatula ko ay hati na dito. Putol na.
Han, para maganda ito ah. Sandok doon sa yung non-stick. Nasaan nga yung may, may cling wrap ka pa doon?
Ayan, kumaka. Sa lang.
Ah, ito.
Nasaan nga po pala ngayon ang magluluto. Ang lulutuin niya ay pansit. Pansit habhab. Naghiwa na siya ng sayote. Paghiwa na rin po siya ng mga rekado. At ako po yung naglalaba. Kaya siya muna ang magluluto. Busy-busy sa paghihiwa.
Um, karning baboy. Um,
Ito na po si Han. Ang lahok ng ating pansit habhab, karne, karneng baboy. Nilagyan na po yan ng tuyo. Nilagyan mo na rin pala yung ano, sayote.
so,
Nilagyan na din po yung sayote.
balik natin ng
Lalagyan po ng konting sabaw.
ah, okay, okay.
Ayan, lalagyan na po yung pansit habhab. Yan po yung nagluluto ngayon. Si Han ang nagluluto ngayon.
Hmm. Hmm. Hmm, natin natin
Ayan na ano Han. Oh, minikos-mikos.
Lutong. Ayan po, tapos na natin lutuin ang ating pansit habhab ng Lucban, Quezon. Yan.
Ito na po ang luto ni Han. Pansit habhab.
Po natin ating luto.
At sabi kumakain na. Ang kanyang luto. Pansit habhab. Ang patikim.
Susubukan pa kita.
Oh, hindi na. Tikman po natin.
Hmm. Hindi masuka.
Kunti.
Sarap.
Uy. Wala ka naman doon yan.
Oo, ano nakikita din.
Sarap po. Hmm. Po pala aming pinamili kahapon. Hindi na nga po pala ako masyadong nakapag-video doon at nalubat po yung aking cellphone. Ayan. Yan po yung gagamitin sa pagluluto.
Ano ba ito?
Yung iba po na may mayroon, mayroon na po ako.
If dispenser.
Iba la ay bumili.
Something.
Napakita mo.
Ito po ay pang kundod pagpaka ng
Ayan, bumili din po ng si J Ann ng kanyang gamit sa school.
cookies.
Ganyan.
Yan lang po naman binili niya sa gamit sa school.
Spatula.
Ano na? May spatula din po akong binili. Mana yung spatula ko po ay putol-putol na. Kaya bumili po ako ng bago.
Apat.
Bumili din po ako ng measure. Yung maliliit po.
One thousand ka? Ayan. Molder ng puto.
Ano? Tingnan ano.
sixty piraso.
Bumili din nga po pala kami ng dag ko po doon sa aking ginagamit. Pero yung nandito po ko po ay ano, medium at saka large. Itong pong small ay wala pa po ako. Kaya bumili po ako ng pandagdag. Ah.
Chani. Ano ito?
Anong chani? Hindi yan chani.
Ah, chani. <laughs> Pang-ipit.
Pang-ipit. <laughs>
Bilao.
Yan, bumili din tayo ng bilao.
Ilang bilao. Ayan.
Ilang piraso.
Para doon sa
Meron pa po ako ditong bilao. Malalaki.
kaso malaki. Kaya hindi.
Bumili po kami ng maliliit at wala na. Ubos na. Saka anak yan. Padagdag yan. Ano tawag dito?
Um, pan.
Pan.
Steam.
Apat to yung binili ko.
Tray.
Tray. Para po siyang lalagyan, lalagyan po siya ng obi bar o kaya po ay brownies. Hmm, pwede po ditong takaan.
Yan. Yung plastic.
Plastic po. Pwede po yan lalagyan pagluto na.
Plastic na. Hmm.
Ng brownies o kaya ay obi bar.
Yan, lulutuin pa lang dito pagluto na.
Cookies. Kaya nga, pagluto na.
Ayan.
Masabi ko.
Mamay, magawa.
Thank you nga po pala sa nag-sponsor ng aking pandagdag
Gamit.
na gamit.
Kay Sir Jeff.
Pan- Pandagdag po ng aking pambili ng mga ingredients at saka gamit. Thank you po, Sir Jeff.
From California.
Yan, maraming salamat po at malaki po itong bagay sa amin. At si God na lang po ang bahalang magbalik sa inyo. Ayan.
Tapos na po tayo.
Thank you po sa blessing. Sa blessing, blessing na bigay.
Ito po yung hinanda niya para doon sa paggagawa naman niya ng leche flan.
Ayan, ito rin nga po pala yung binili ni Gian gamit po sa school. Ayan, bumili rin, bumili rin po siya ng ganito. Yan lang po yung binili niya. Ayan. Yan pa lang po yung nabili namin. At meron din po naman kami ditong kaunting stock na mga ingredients. Kaya hindi po muna kami bumili.
Mas maganda nito kung sinabi mo sa ito sa gulay.
Alin?
Six. Makapal ito.
Patingin anak yung binili mo. Lagay na ano? Lagay na ano yan? Tape.
Tape.
Yan, para po yan sa school niya.
Pwede rin yan, nasa iyo. Tinapay.
Ano ba ng tinapay? Hmm. Pwede rin.
Maraming maraming salamat po, Sir Jeff. Maraming maraming salamat po, Sir Jeff
ng California.
Maraming maraming salamat po,
Sir Jeff ng California.